Naputulan na po siya, ma'am, ng hita po hanggang paa. Na disgrasya yata siya nung nag-basketball siya. Pinahilot po kasi namin muna siya bago pina-check up.
Mm.
Pinag-M R I po kami. Nung sa biopsy, doon na po lumabas na yung high-grade osteosarcoma, yung bone tumor nga po yung nakita sa kanya.
Huwag na po kayong mag-alala, ma'am. Si Congresswoman Jocelyn na po, A C I S Party List at si Senator Raffy ang sasagot, ma'am, sa kung ano man po yung bayarin po sa orthopedic, kung ano po yung kinakailangan for chemotherapy, ma'am.
Salamat po, ma'am.
Huwag niyo na pong problemahin yon.
Salamat po ng marami po.
Sasagutin na din namin wheelchair po para po kay Dustin.
Ay, salamat po, ma'am. Salamat po.
O,
Mahal na mahal po kita.
Mahal na mahal din kita, nak. Sabi ko nga lahat gagawin ko na.
magpakatatag ka, Dustin, dahil alam namin na malayo pa ang mararating mo.
Salamat.
Sorry.
Magpagaling ka, Dustin, okay?
Opo, salamat po.
Mm.
Nanay, magandang araw po. Nandito kami dahil tingnan po, dala na namin yung ah, bigay po ni Idol Raffy po sa inyo at hindi po mawawala yung mga pangako ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List, yung wheelchair ni Dustin. So, gaano po kalaking bagay itong wheelchair, ma'am?
Ma'am, napakalaking tulong po nito sa amin. Kaya nagpapasalamat po ako kay Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S po. Maraming maraming salamat po sa inyo, Congresswoman, sa pagtupad niyo po sa hiniling po namin na sobra-sobra po yung binigay niyo pong blessing po. Salamat po.
Maliban po doon, ma'am, no, nabili na rin natin yung mga gamot ni Dustin.
Opo, pati po yung sa, opo, opo.
So, maliban po dyan, Nay, sa nabili natin ho sa pharmacy, bibigyan din po kayo ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List ng ah, guarantee letter worth fifteen thousand sa orthopedics para ho yung mga ilan pa hong mga pangangailangan ni Dustin doon po sa hospital ay magagawa pa po ninyo at kung may mga gamot pa kayo na pwede pong bilhin doon ay magagawa po ninyo.
Ay, opo. Opo. Opo, ma'am. Opo, salamat po, ma'am, ng marami po talaga.
Eto ma'am, yung mga gamot ho ba niya ay ah, saan niyo po kinukuha noon yung pambayad?
Opo. Sa totoo lang po, yung kasi po driver po kasi asawa ko nga, eh tatlong beses lang naman po sa isang araw din may karelyebo po siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung iba po ano po, nung nag-post po ako, yung marami pong tumulong din po sa amin, mga nag, nagbigay po, yung mga ibang kamag-anak, yung mga kakilala po, yung dati ko pong amo, yung ganun. Tapos po, ano, yung kamag-anak din po mga nagbigay, yun po.
Mm-mm. Okay. So kung ngayon ma'am, mayroon ng wheelchair si Dustin, gaanong kalaking bagay ba sa kanya ito ngayon?
Ay ma'am, napakalaking tulong po niya, lalo pag pupunta po kami sa hospital. Kasi po nanghihiram lang po kami ng ano, ngayon po may sarili na po siya.
Mm-mm. Wheelchair.
Opo, hindi na po kami mahihirapan, lalo po pa nag, opo, opo, nakaano na po.
Buha dalhin siya. At ah, maganda dito, ka- hindi lang siya palagi sa loob ng kwarto.
Opo, maaari na po siya makalabas po, na mapaarawan po, maano, makapunta.
Ayan. Mm-mm.
Kung sa school po niya, maano, pwede ko po siyang dalhin pag ano po.
Okay. Sige, pwede ba nating ma- matignan si Dustin?
Opo, opo ma'am.
Sige, tara punta natin. Hi! Dustin, kamusta ka?
Okey na okey naman po.
Anong nararamdaman mo at ah, nung nalaman mo si Mama ay lumapit kay Idol Raffy Tulfo?
Na ano po, na nalungkot po ta's na sumaya po. Kasi na nalungkot po ako dahil ginagawa po ni mama lahat para sa'kin. Parang naiisip ko po kahit di ko kahit na sabihin po natin na bawal ko pong isipin na pumapasok pa rin po sa isip ko na parang nagiging ano na nga po ako, pabigat, gano'n.
Mm-mm.
Kasi lahat po ginagawa niya na dahil po sa gan'to po.
Mm-mm.
Na ta's nagpapasalamat po ta's naging masaya po dahil ayun nga po, lahat ginagawa ni mama na para po sa'kin.
Mm-mm. Mm.
Ayun po, mahal na mahal po talaga ako ng mga magulang ko po.
Dustin, anong gusto mong sabihin kay Idol Raffy?
Unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat po. Malaking bagay po sa akin yung mga binigay po niya, tas ibibigay niya pa po. Maraming maraming salamat po. Lalo na po sa wheelchair po, malaking bagay po sa akin. Sa ano po, paglabas-labas po, ganun, sa, sa mga
Gamot.
Nagpunta na.
grocery po, ganun. Marami sa, opo, sa, lalo na po
Gamot.
At sa gab-
sa gamot po, makakatulong po sa akin yun. Maraming maraming salamat po.
Ang nagbigay ng wheelchair mo, Dustin, ay ang asawa ni Idol Raffy, si Kong Jocelyn.
um, oo.
May gusto ka bang sabihin kay Kong Jocelyn?
Maraming maraming salamat po dahil po magagawa ko na po ulit yung mga dati ko po nagagawa. Hindi, hindi man lang po yung exactly na nagagawa ko po noon, at least magagawa ko pa rin po ngayon dahil po sa inyo po. Congresswoman Jocelyn Tulfo, maraming maraming salamat po sa iyo dahil po sa tulong niyo po ma-, makapaglakad na po ulit ako at magagawa ko po ulit yung mga nagagawa ko po.
Ma'am Jocelyn Tulfo.
Ayan. Ano ba yung mga hobby mo noong ah, nakakapaglakad ka pa?
Ano po, basketball po <laughs> ngayon po.
Yan, oo.
Ayun.
Basketball. Ano pa yung mga sports mo?
Ay lang po talaga, basketball lang po.
Basketball. Ikaw ba ay ah, nag-aaral pa ngayon?
Opo, nag-aaral. Online po.
Anong year mo na?
Ano po, senior high po.
Grade eleven na.
Grade eleven po.
Grade eleven. Anong kurso ang gusto mong kunin?
Una, una po dapat talaga po, piloto po. <laughs> Tas second ko po dapat tourism. Eh kaso po, ganito po.
Mm-mm. Ano nangyari?
Eh ngayon wala, pinag-iisipan ko po mag-engineer na lang po siguro.
Naku, nanay, maganda ang pangarap ng anak po ninyo at ah, andyan po kayo na sumusuporta sa kanya.
Opo nga, ma'am.
Pwede ba malaman, Dustin, saan mo nakuha yung ganitong ah, sakit mo?
Dahil daw po sa paglalaro ko rin po ng basketball po.
Ah, okay. Ikaw ba ay ah, na-injured?
Opo, na, na ano po ako, na bu-, bumagsak po ako, tas nauna po yung tuhod ko po, tas ayun po, di ko po ininda yung tinuloy ko lang po, tas kinabukasan po nun, dun na po nagtuloy-tuloy.
Okay. So, kumbaga, ikaw ay na-aksidente habang sa paglalaro at yun ang naging dahilan kung bakit humantong na tinanggal na yung sa kanang binti mo.
Opo.
Okay. Pero hindi naman natatapos ang pangarap mo dahil nabanggit mo, pagpapatuloy mo ang pagiging engineer.
Opo, di na po. Opo. Opo.
Gusto mong, ah, yun ang kursong kunin mo.
Opo.
At ngayong meron kang wheelchair, saan mo balak pumunta?
Kahit saan po, basta po masaya po. <laughs> Ayun lang po.
Nanay, ano ang ah, advice mo sa iyong anak at ah, paano mo sabihin na susuportahan mo siya sa mga gusto niyang mangyari?
Ayun, ma'am, na kahit po na ganyan po siya, kasi nga po, wag po siya panghihinaan ng loob. Kasi po nga nung una nagsabi po siya na pabigat daw po siya. Wag, wag siya mag-iisip ng pabigat, na hindi po siya pabigat kahit kailan.
Mm-mm.
Wag niya pong iisipin yun na kahit nga ganyan po siya, andito pa rin po kami, nakasuporta po sa kanya kahit na anong ano niya po, ng kurso niya, nandiyan pa rin po kami, aalalay po sa kanya. Lahat po gagawin namin para po sa kanya na ayun nga po, kahit saan kung lumapit kay ano po talaga, na totoo po pala na ganito yung blessing na natanggap namin. Hindi ko man po hiningi ng ganito yung kon, ng, so, pero sobra-sobra pa yung binigay na blessing po ni Sir Raffy at saka po ni Ma'am Jocelyn. Salamat po talaga sa inyo na Tatandaan mo, lagi lang nandito si Mama at saka si Papa. Hindi ka namin pababayaan kahit anong mangyari. Huwag kang mag-iisip. Maging inspirasyon mo yung ibang mga P W D na nakapagtapos, na magandang narating. Huwag kang nag-iisip ng hindi mo. Laban lang hanggang sa dulo, hanggang makapag-chemo ka pa.
Opo.
Laban lang tayo na.
Nay, pwede mo bang banggitin na mahal na mahal mo anak?
Ay, opo ma'am. Sobra-sobra po ma'am. Mahal na mahal ko po yan ma'am. Lahat po gagawin ko ma'am.
Mahal na mahal din po kita, ma.
Opo ma'am.
Salamat po sa lahat, ma. Salamat po ng marami. Salamat, ma. Salamat.
Salamat.
Salamat, ma. Huwag tayo umiyak.
Sabi. <laughs>
<laughs> Kailangan think, think positive. Mm.
Opo ma'am.
Ako, yan ang ah, matindi ang pagmamahal ng isang ina sa kanyang mga anak.
Opo.
Dustin, alam mo ba na si Congresswoman Jocelyn din, maliban dito sa wheelchair, ay uh, meron pa tayong guarantee letter sa Orthopedic Center. Ito ay worth fifteen thousand para sa iyong mga gamot o sa mga nais mong ipagawa doon. Ito ay ah, libre na at sagot na ni Congresswoman Jocelyn to. Anong gusto mong sabihin?
Opo.
Maraming maraming salamat po. Ayun po. Sobra po.
Sobra pong salamat po talaga sa binigay niyo po.
Sobra.
Hindi man po namin ano, pero sinobrahan niyo po ng blessing po talagang bigay sa inyong mag-asawa po. Maraming maraming salamat po talaga, Congresswoman Jocelyn Tulfo at saka po si Sir Idol Raffy Tulfo. Salamat po sa inyo.
Salamat po.
Dustin, gusto mo, subukan na to. May sarili ka na wheelchair.
Opo. Opo. <laughs> Subukan ko na po.
Ayan. Ayos ba, Dustin?
Opo. Ayos na ayos po.
Ayan. Approve.
<laughs> Opo.
Ayan.
Ayos na ayos.
Ma'am, ano bang height ni Dustin?
five eleven.
five eleven po.
Nako, matangkad. Nako, pwedeng pwede mo pa mamit yung mga kasamahan mo sa team mo.
Opo, pwede, pwede.
Ayan.
Makapaglaro pa rin po kahit shooting lang.
Iyo. Yeah, yan ang maganda, nanay, na nakikita natin, masayang bata itong si Dustin.
Positive.
At ang malayo ang mararating niya.
Opo.
So ito yung mga bigay sa'yo ni Congresswoman, tsaka ni Idol Raffy. At uh, nanay, magsabi lang po kayo sa susunod. Handa po tumulong ang uh, A C I S Party List po sa inyo sa orthopedics po.
Opo, ma'am. Salamat po talaga, ma'am. Opo.
Ayan.
Salamat po talaga ng maraming marami po talaga.
Apo.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa pami-, sa binigay niyo pong grocery po. Ito po, lalo na po sa, sa wheelchair po na bago po.
Gamot, sa gamot.
Maraming maraming salamat po at sa gamot din po, maraming maraming salamat po. Dahil po dito po sa wheelchair na po, makakalabas na po ulit po ako. Ma-, mapupuntahan ko na po ulit yung mga gusto ko pong puntahan.
At magagawa ko na rin po ulit yung mga magagawa ko po. Nagpapasalamat po ako sa asawa po ni Sir Raffy Tulfo na si Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C C I S Party List. Ayun po, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po.
Una po sa lahat, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga ibinigay niyo po sa amin. Uh, Sir Idol Raffy Tulfo, at saka po, siyempre sa asawa niyo pong si Congresswoman Jocelyn Tulfo po ng A C C I S Party List. Maraming maraming salamat po sa wheelchair at lalo na po sa guaranteed letter na fifteen thousand worth na sa orthopedic na magagamit po namin sa hospital. Maraming salamat. Napakalaking tulong po talaga nito. God bless po, ma'am.